PH! PH Party List!
Ako po si Marilo Alvarez, taga Barangay Lingunan, Valenzuela City. Bali po ako eh, 12 years ng solo parent. Sa totoo lang, mahirap na masaya. <laughs> Siyempre po, mahirap dahil nag-iisa kang magtataguyod ng mga anak mo. Pero yung ang nasa akin po kasi, nung solo parent ako, 5 taon pa lang po yung bunso ko. Nag-aaral po sa akin yung pang-apat kong anak. Yun po ang hirap sa akin, yung araw-araw nilang pangbaon, ganyan, pangkain-kain namin. Kaya ginagawa ko po, pupunta ako dito sa hapon, sa araw, pagkahatid ko sa school ng mga anak ko, makikipalabada ako, makikipapasok ng tindera, ganun po ang ginagawa ko. 300 po binibigay sa akin sa araw. Kaso nga po, minsan, siyempre po, yung pangpuhunan mo, nagagamit mo sa panggastos din sa bahay, ganyan, araw-araw. Minsan, pag kinapos ka sa puhunan, another utang na naman pag nakabayad ka. Ganun po nangyari sa akin. Mahirap po talaga yung may hulugan ka araw-araw kasi, halimbawa po, ang uutangin mo ay 3,000, makukuha mo na lang po doon ay 2,400, ganyan. Kasi po merong processing fee, merong savings, ganun po kayo. Tapos araw-araw yung huhulugan. Kaya po kung di ka pwedeng huminto sa pagtitinda dahil saan ka kukuha ng ihuhulog? Eh pag di ka nakahulog, bawa wala kang tinda, di ka nakahulog, kinabukasan, doble sisingilin sa'yo. Yung nagiging tubo, na iba na ihuhulog. Eh mula po nung nanganak yung anak kong babae, nahinto po ako sa pagtitinda. Nagkaroon ng assembly sa Punturin. Karating daw si Cong. Marami siyang inano, na nagbigay siya ng mga flyers, "Mag-registered kayo," sabi niya. Tinry ko pong mag-registered. Yun nga po, nabasa ko, meron pang kabuhayan, pang medical, kung ano-ano. Try po ako pang puhunan ang inilapit ko po. Awa naman po ng Diyos, natugunan niya <laughs> yung nilapit ko po pang puhunan. Yung araw-araw mong pagtitinda, eh, siyempre po yung anak ko, nag-aaral. Hindi ko pwedeng iasa sa mga anak ko yung kahit nabibigyan nila ng pangbaon. Siyempre po yung pangkain, sagot na nila, yung sa amin mag-ina. Kaya dito man lang po yung pangbaon-baon ng anak ko kailangan sa school, makuha ko. Napapaikot ko po siya, ma'am, kahit hindi pa siya yung lumago ng husto, pero napapaikot-ikot ko po. Kaya nang nilapit ko, pampuhunan ko ba, malaking tulong po dahil para sa mga anak ko rin. Lalo po sa nag-aaral kong anak. Unang palaro ng congresswoman, nag-try po ako, bali, lima daw ang mabubunot. Tuwang-tuwa po ako dahil may grocery ka na, may 1,000 GCash ka pa. <laughs> Yun po, napanalunan ko. Malaking tulong po kasi sa kung ibinigay na pang budget ng anak ko sa pag-aaral niya. Kay Congresswoman Bernadette Herrera, maraming maraming salamat po sa tulong na naibigay niyo. <laughs> Malaking tulong po talaga. Hanggang ngayon, napapakinabangan po, nagagamit po. Nakakapagtinda, hindi ko man po siya mapalago pa, pero napapaikot ko po. Maraming maraming salamat po. Sa ngayon, yung mga sinusulong niya, sana po matupad lahat. Marami pa siyang matulungan. Tulungan din po natin si Congresswoman Bernadette Herrera.
Ako po si Marilu Gregorio Alvarez, Bagong Henerasyon Party List po ako, number 94 po.